Boy Tapang, may bagong nakilalang babae na sobrang ganda. Kung gaano nga kabilis na naging sila ni Cherry, ay ganon din kabilis ang kanilang paghihiwalay. Subalit, sino nga ba ang babaeng ito na posibleng magbigay kulay sa buhay ni Boy Tapang? Siya na kaya ang babaeng itinakda para sa kanya? Sabi nga ng mga netizen, ay mas maganda pa raw ito kay Cherry at mas mukhang desente ito. Sa tingin nga ng mga netizens, ay parang may lahi itong Amerikana. Niyanig nga ni Boy Tapang ngayon ang online world dahil nakita nga ito na mayroong kasamang babae sa Thailand. Habang nasa restaurant kasi sila kasama ang kanyang mga kaibigan, ay may nakita silang isang magandang babae at agad-agad ngang nirito nila ito kay Rooney dahil wala naman daw itong girlfriend. Nung una nga ay paayaw-ayaw pa si Boy Tapang, baka daw kasi may jowa na ito. At agad-agad nga niya itong nilapitan at pumayag naman ang babae na makasama niya sa isang table. Makikita nga natin sa mukha ni Boy Tapang ang kilig nito kahit na kinakabahan ito. Ayon niya sa dalaga, half Filipino daw siya at half British at marunong din daw siyang magsalita ng Tagalog. At agad niyang tinanong ni Boy Tapang kung may jowa na raw siya. Ayon nga sa dalaga na sa Erica Mare ay wala naman daw dahil nakafocus daw siya umano ngayon sa showbiz at sa kanyang pag-aaral. Ibinigay nga ng dalaga ang kanyang social media account kay Boy Tapang dahil magkaibigan naman daw sila. Sabi nga ng isang netizen, "Cherry White pa rin ako. Sana hindi totoo na naghiwalay na kayo."